Mga kababayan, ano ba ang naging buhay natin sa nakaraang 8 taon? Isang pambansang ekonomiya na umuunlad lang sa report ng NEDA, ngunit hindi nararamdaman sa mga lamesa ng ating kapwa mamamayan. Laganap ang gutom at hirap. Laganap ang sakit. Maraming kabataan ang hindi makapag-aral at yung mga nakapagtapos naman ay hirap makakuha ng trabaho. Kailangan nating maitatag ang isang pamahalaan na tutubos sa ating dangal. Titiyakin nito na lahat ng mamamayan ay tatanggap ng kani-kanilang karampatang ginhawa mula sa isang maunlad na ekonomiya. May solusyon. May pag-ahon. Tinitiyak ko, may bukas pa.